So, uh, the farm to table full board meals, breakfast, lunch, and dinner na buffet setup na yun, sir.
Sa one five?
Yes po. And unlimited cocoa water and fresh fruit juice and also access sa pool area, sir.
Ah.
May kasama ng pagkain?
Oo.
Yes po. It's buffet setup.
One day?
Buffet setup, puro eat all you can, breakfast, lunch, and dinner.
Breakfast, lunch, and dinner. Yes, sir.
Ah, per head, per head.
Na buffet setup.
one five.
Per head nga one five.
Oo.
One day.
Kasama na yung room. Ay, all, all in na, oh.
Yes, sir. The room, uh, yan, sir. The package inclusions po.
Room ito pero kasama na yung, yung pagkain. Ito inclusion.
Nandito na lahat, nandito.
Ito in inclusion, room accommodation, farm to table, um, farm to table, full board, meals, breakfast, lunch, tapos unlimited coco, coco water, and fresh fruit.
Yes, sir. And fresh fruit.
Oo, mga buko.
Today po ba ito, sir?
Ha?
Today din?
Hindi, nag, ano, nag, ano pa kasi kami, na- yung sasakyan namin sa taas, hindi namin binaba kasi,
Ah, kayo pala yun, sir.
Oo, oo.
oh, kasi ah, ano, lubak ba? Baka yung sasakyan namin hindi maka sa
'Di ba? Oo.
Hmm, ah.
ang dami pala sasakyan dito. <laughs>
Opo, sir.
Mm.
Ngayon po ba ito, if ever? Or pwedeng bukas din. We have available room today and for tomorrow.
Oo.
Di bali, kung magbayad yung tao ng per head niya na one five sa isang room, ilan ang pwede?
What? Ah, minimum of eight persons.
Ang isang room?
Yes.
Pagka konti lang kami, may joiners.
Maximum. Ah, no, sir. You need to pay the four paying adult guests.
Babayaran sa, ibabayaran yung walo
Four. You need to pay the four paying adult guests.
ah, para maging exclusive na yung room.
Yes po.
Ang ang pagkakaiba ng tong Friday to Saturday at saka yung Sunday to Thursday,
Weekend red rate and then weekday.
yun lang, wala walang ano.
Ah, bali may fun farming po yung Friday and Saturday.
Ah, yung yung motor ang kasama na.
Ah, no, sir. It's only uh, farm farming tour po. Sa agri, sa hatchery, and sa fishery po.
Di bali, kung kung mag mag-a-avail ka man nun, may bayad.
Oh.
Separate add-ons yun.
Ah, add-on.
Sa mga birthday, sa mga party-party.
Oh, pero tita, mura na yung one five kasi tatlong kainan na nandiyan na.
Na buffet.
Kung kakain ka, kakain ka ng kakain tayo ng agahan ng worth, ilagay na lang ng five hundred sa tanghali, five hundred.
Oo. Oo.
Parang libre na yung titiran at saka yung ano dito. Kasi yung parang kakainin lang natin.
Lahat.
Pero ano ba kung ano tayo, anim. Ah, pero kung anim, walo talaga babayaran mo.
Ano, sir? Four. Ah, kahit okay lang. Kahit basta we need the four paying adult guests para ma-avail yung room.
Room. Pero pag may meron may mga joiners pang iba,
Opo. Wala, sir. Hindi po kami nagpapaganon. Yung joiners na ibang, basta yung buong family niyo lang kumbaga, sir.
ah, oh, sige. Ah, sige.
Kung dalawa lang kayo, you need to pay the four paying adult guests.
Ah, di bali kung ano lang.
Kung anim, di anim po yung babayaran.
Ah, oo.
Kung one five nine six,
Di bali, kuwari tayo, apat lang tayo.
Oh.
six thousand babayaran natin.
Oh.
Yung six thousand na yon, ano, morning, ka- may libre kain sa morning, lunch at saka dinner. Yung stay pa, swimming pool, lahat of access na. Wala, hindi lang kasama yung motor.
One day 'yan.
One day, six thousand ating apat tayo.
twenty-two hours. twenty-two hours.
At twenty-two hours kasi may two hours na parang preparation the room, no?
The check-in time is two P M.
Mm.
The check-out is twelve noon.
Ah, parang sa ano, ah, okey.
Pero ang dami mong mag- ma-enjoy. Pero ngayon lang to, no, promo.
Oo nga.
Yes po, sir.
Mm.
Sa